It's our Thanksgiving celebration for this day. So, stay tuned guys. Mga ta, pakita namin sa inyo ang pagkaon namo. Stay tuned for watching. So, Ryan nga table dito pikas guys. So, accommodate kayo tanan guys ha. So, dire, nga table ay na dire.
Attention sa mga nakakuha na og pagkaon, please go back to your respective seats dayon.
Brad!
Salamat.
So, dire nga side, dire nga side, lain dire nga side guys. Tanawa. Akon mga sakop. Joke lang guys, so sila mga nag-assist sa catering oh. Ayos. Guys, pikas na nga linya guys. Ara ta sa pikas. Oh, ari aton linya dire. May nakalabang linya. So, tanaw na ato na kita sa kalayo. Pauna-una nato ang kwan kay ang birthday boy pauli mi na. Bird, tanaw ako mga sakop, pasunod ako mga sakop pikas. So, ari ta guys, tumoy. Ato ta sa pinakatumoy guys. Oh. Thanksgiving din namin guys. So, amo na guys. Ari ako diri mo linya ako yung pinakatumoy sa So, no worries kay damo ka pagkaon. Tanawa guys. Ara pa'y tao sa upstairs. Sa igbaw. Oh. May tao sa igbaw. So, no worries, damo kay pagkaon. Makakaon ta. Oh, damo kayo guys oh. Alright. This is my first time to celebrate this Thanksgiving wearing this. So, if you want this one guys, nasa TikTok natin yan. Just click the yellow basket. And this one, nasa yellow basket natin. And this one too, nasa yellow basket natin. And this one, nasa yellow basket. All this one, nasa yellow basket natin guys if you want this. Sa mga sa nakastik. So, pang forma, pang, pang outfit, pang uh, event. Oh, guys, huwag ka na magpapahuli, just click the yellow basket. So, taas kay linya guys, oh. Abot na ko sa gawas. Magulat lang na guys. So, oh guys, doon na lang kayo guys. Kapit na jud. Oh guys, doon na lang kayo. So, relax na kayo. Soft drinks oh. Mas sa unahan oh. Ate ko po dire oh. Magtian nga ano? Alright. Ronald.
Shout out!
So guys, doon na lang jud kayo. Gabay na nga pailob oh. Oh. Ano house kapangandoy oh. Kapangandoy.
Oy, kain na tayo mga kain na talaga tayo.
Ah, para kain na. Lami kayo. Mm. Gamay lang jud.
Sa, sa wakas, sa wakas.
Gamay lang jud ang ang pagkaon.
Sa wakas, kain na tayo. Oh, nagbiro tayo sa kalisod.
Oh, nagvirus ka lisod oh.
Top ring.
Bird, bird.
Ah, basta ibabaw des.
Right, gamay na lang kayo, kid.
Ibabaw. Thank you. Mura na pamagi nato para makaka
Ato sa ipanaw sa mag-serve nga. Mga pare ni mga pare. <laughs> Ha? Okay. Lapit na lang. As katunay oh. Ang pinakabagtian sa sa bantayan.
Shout out!
Alright, katunay sa kalam.
Kapikana Vlog!
Right. Woo!
Sa lingkuranan dili mag-stay diha sa
Right, gamay na lang kayo guys. Medyo limuot siya diri guys.
lugar sa kuha ng pagkaon para hindi makarang. Unya kung nagkakuha na ka, ayaw una og balik og kuha og stool.
Arang ang ang asawa sa gwapang ang gwapang asawa ni Boss Ron or Pastor Ron, alright. <laughs> Oh. Lami gani guys. So, lapit na ta sa pinggan ha, lapit na sa pinggan. Gamay na gyud. Boss Amo.
Happy eating, everyone.
Right. Alright, tari na guys ta sa pinggan ha.
Now, as we enjoy our meals, let us continue to listen and be amazed of God's grace and miracles.
Yes.
Our journey in serving the Lord has never been easy. It is full of challenges, persecution, rejections, heartaches, and many more.
Oo. Kay para detailed ba?
Apan may kalipay gihapon taliwala niya ng tanan.
A youth leader will testify to us hardships. Join us as we witness a victorious testimony from our sister in Capture Cebu, Angel Zaira Maragan.
Angel Zaira Mara.
Alright. Thank you. So amo na to guys, so sir po, damo kayo. Pero ato lang sa luyo guys, kay maulawon man ang kaon guys. Ah, di lang ta pag soft drinks kay Coke Company man. Boss Kaila. Ara boss Kaila. Thank you ate.